So welcome guys sa video ito, i-review natin ang pag-akyat ng ADV 160 sa bundok.
Pamanjay, kilala mo ako? Sino? Kilala mo ako? Ang pangalan ko? Ah, kilala pala tayo dito eh.
So andito na tayo guys sa Bamban Tarlac at susubukan natin muli iakyat ang ating ADV 160. So ayan, makita ninyo guys, medyo pangit ang daan. So ayan. So hindi masyadong kita sa camera pero ano po yan, challenging talaga yung daan natin. Pero tatry natin iakyat ang ADV.
Dito tayo akyat guys. Medyo matarik ha. Wait lang.
So dito nga guys, sumuhugot na ako ng lakas ng loob kasi halos 45 degree po ang tarik nito. Lupa pa, ayan na. Try natin. Sige. Kaya mo yan, ADV.
Uy, umaangat ang harap.
Yun nga guys, medyo umaangat yung harapan ko at dumudulas yung aking likuran pero kapit pa rin ang gulong natin.
Kinaya guys.
So yun nga guys, masaya tayo kasi kinaya ng ating ADV. So hindi nyo naitatanong, may kasama po tayong Honda Airblade. Ayan. So kasama natin si Papsi. Inakyat din niya ang kanyang Honda Airblade. So sabay kami aakyat ng bundok. Hindi rin naman nagpapaiwan ang Honda Airblade po.
Challenging yan ha. Sakay, tara. Ano? Oo.
So ayan guys, inangkas ko na nga ang aking pinsan na videographer natin. Bibidyo rin to habang umaakyat ako ng bundok.
Video na rin naman tayo.
So inangkas na natin siya guys. So dalawa kami dito sa motor.
Ha? ADB! Saan ba tayo dumaan dati? Dito ba? Mas maganda ata dumaan dito. Dito ba tayo? Ah.
So yun nga, medyo nakalimutan ko pa saan ako dumaan dati kasi pangalawang akyat ko na po dito ng bundok.
Hindi ba umaangat yung harap? O, baba ka muna. Dito si Papsi nalaglag, no? Sandali. Oh, sumabay ka agad.
So yun nga guys, binaba ko muna ang aking pinsan kasi medyo malalim din itong daan na to. So hindi pwedeng tumapak, kaya dapat dire-diretso lang yung andar natin guys.
Uy. Very challenging.
So naalala ninyo doon si Papsi nalaglag. So tumba talaga siya.
Alright.
So yan.
So pwede dito. Pwede tayo dito. Pwede rin dito. Dito na lang tayo sa baba.
So itong area ito guys, medyo challenging kasi ito ang isa sa pinakamahirap na daan. Iniiwasan ko rin masumayad yung aking flarings, baka ma-compromise.
Alright. Sige. Oh. Sige, panggigilan ng ADV. Woo!
So dyan nga guys, gigil na gigil ako sa ADV natin. So eto, medyo matarik at mabato. Ayan guys, kung nakikita niyo yung kaliwa ko, medyo malalim yan.
Alright. Woo! Panggigilan ng ADV mga kaibigan. Tayo. Saka natin ang si Dangdang. Alright. Nasa gitna tayo ng bundok. Umaamoy ang aking belt. Flat siguro yon. Okay. Ah.
Dito guys, medyo hiningal ako kasi talagang pinanggigilan ko ang ADV. Pero syempre, ingat na ingat din ang ating mga flarings. So dito tayo maghihintay guys sa kasama natin.
So, wala na si Papsi. Ito tayo guys sa bundok. Pero astig ah, binatak ang ADV oh guys. Lupit, isinisiw yung ano. Almost 45 degree. Umaangat ang harapan ng ADV. Tinate Airblade guys, nakipagsabayan sa ADV. Kanina naka one down na siya. Tumumba na siya kanina guys. Ayan, ang Airblade. Guys, hindi biro ah, hindi lang masyadong clear sa camera pero hindi biro yung daan. Nakipagsabayan ang Airblade.
Umangat yung katawan eh. Hindi sumasayad yung huli.
Ah, oh.
Doon sa gitna, yung hukay.
Ah.
Dinaanan natin may mga bato.
Mm. Dapat para palitan may gulong mo ng ganun eh. Pang rough.
Umano siya, nag-slide sa mga batong ano.
Ha? Oo.
Hindi ko makapit.
Hindi ka makapit. Tardang, sakay ka na dito. Kaya na to. Hindi natin alam. Ano, mauna ka? Hindi, ano lang yan. Reset lang yan. Papatay sindi ba? <laughs> ABS.
Hindi, basta umaandar, kaya pa yan.
Hindi, papatay sindi. Tingnan nyo guys, oh.
Wait lang. Ayusin natin camera. Tansyahin muna natin guys. Tara. Guys, sinisiw ng ADV. May angkas pa guys ha, sa likod ha. Uy. Ay, na, pangit pala na huli, nalikabukan.
So yun nga guys, pangit pala pag nasa hulihan ka. Yung alikabok sa pumulahat.
Yun, sa pool ang mga natin playrings. Ano dang? Ano masasabi mo?
Kayang-kaya po. Sinisihan lang po.
Oh. Kaya pa ba?
Sige, dito.
Sige.
So yun nga guys, bakas na bakas kay Papsi ang pag-aalala niya sa kanyang Airblade dahil nag-blinking ang kanyang ABS sa monitor niya. Kaya dito guys, malapit na kami, kaya konting tiis na lang, makakarating na rin.
Nag-blink guys yung ABS niya. Hindi namin alam kung bakit saka kung ano reason. Ba't naman di magbi-blink guys? Tingnan nyo daan. Saka tumumba na kanina. One down. Dito guys, sa mga bakong ganyan, hindi pwedeng tumungtong. Dire-diretso. So we're here guys. Dito na kami. Ano, nagbi-blink pa? Blinking pa?
Yung mga ano.
Wala na yan. Reset lang.
Ayaw pa rin eh.
Ha? Buksan mo.
Alin, paanda rin.
Oo.
Dapat namamatay. Ang problema ng ABS.
Hindi magka-problema. Talagang <laughs> nakasabundok.
Bababa muna kami doon.
Ay, nakastand pala. Ba't sa akin di naman talaga namamatay ABS? Oo.
Baka napatay sindi.
Ayan, hindi naman eh. Sa akin na yun, oh, nakabukas naman. Ibig sabihin, gumana lang ABS mo. CBN. Hey guys, ayun, kitang-kita nyo guys, yung kasama ko. Nagkanda ihi.
Alright guys, hintayin natin makasama natin. Pero habang naghihintay, pupunta tayo doon sa ating location. Yan.
Kuha tayo buko.
Buko. Bubuko kami mamaya. Ano masabi mo sa ADV natin?
Napakaganda po ng quality nito at napakalakas. Naakyat po niya yung medyo matarik doon. May angkas pa.
Umaangat yung harap ko kanina eh.
Yung akin naman, kumuha sa bato, hindi na sumayad yung gulong, ikot lang ang ikot. Binuhat ko lang, pabalik na gano'n. <laughs> Yung dinaanan natin na, yung dating nasabitan mo, di ba sa baba tayo doon. Dati iayos muna yun. Mamaya nga maayos.
Hawi mo yung mga bato nun. Ilang naman pinakamahirap eh. Kapraso na yun.
Yung bato.
Hindi, saka yung sumunod doon na turog-turog
Ayun, paakyat.
Mamaya doon kayo dumaan naman. Di ba yung si Eto nagbibideo? Doon yung ano talaga pa ganun,
Matarik eh. Mukha
Eh baka
pababa.
lang sila ka matarik.
mahulog, mas mataas mahulog doon.
Kaya hindi ako naman.
Hindi, medyo malapad-lapad yung daan. Mamaya tingnan muna natin.
Matarik.
Hinto muna natin, tapos tingnan nyo kung kaya.
Makakatapak na gano'n.
Yung kolong nga eh, di ba? Doon dinaan yung kolong eh. Malapad yun, di ba?
Dang, one shot naman dyan ang ano mo, cellphone.
Ah, doon sa ibabaw na yan. Pwede.
Kolong dinaan.
Picture muna tayo guys. Ano guys?
Ganda ng sound effect ko na guys. Ako lang yan guys. So thank you guys sa panonood at salamat sa pagsubaybay. Thank you guys. Bye.